Hello, what's up, Madlang people?
What's up, what's up, Madlang people?
Ayan, sige, mabilis. Okay, mabilisan lang. Ano ba ang dapat namin abangan sa inyo sa It's Showtime, syempre, and invite everyone na rin.
Yes, abangan nyo kami everyday sa It's Showtime. Yung mga segments na naku, napakasaya. At syempre kasama ang It's Showtime family. Yes, abangan niyo po yan Mondays to Saturdays, twelve noon po yan ng tanghali sa
G M A seven, A to Z, Kapamilya Channel at G T V. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. More blessings po sa inyong lahat. Inom po kayo maraming tubig. At ingat po at see you, see you later. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pwede mo pati sa ninyo ang daming mga kababayan natin dyan, Madlang people. Maraming salamat po. Thank you.
What's up, Madlang Kabalen?
Yes! Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, Madlang people!
Megeni, Megeni!
Saguli!
Saguli! Ayan ako, maraming salamat sa inyo lahat sa pagpunta rito at tayo natin magkakasiyahan mamaya.
Yes! At mamaya magkita-kita tayo sa S M Pampanga, no?
Yes, punta kayo. Ang hindi pumunta, magiging kamukha ko. Matakot kayo. Punta kayo.
Selfie daw.
Selfie, selfie. Yeah. Naka-live siya.
Maraming salamat. Ayan, kita-kita tayo doon.
Thank you. See you later, guys. What's up, mga people?
Maraming salamat sa pagpunta nyo at uh, sa pag-imbita nyo sa amin dito. Masayang masaya kami bilang inyong mga kapamilya. Maraming maraming pong salamat.
Maraming salamat! Later daw po may performance ka dun, no?
Yes, abangan niyo po yan mamaya. Magka-sample-sample tayo ron.
Ah, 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 ah,
Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagpunta. Of course, sana uh, makita rin namin kayo mamaya sa S M Pampanga. And uh, thank you so much for joining us today. Okay po ba kayo?
Okay na!
Ayan, uminom po tayo ng maraming tubig para hindi po tayo ma-dehydrate. See you later. Salamat po.
Hello! I am the legend!
The icon, the legend.
Kamusta po kayo? Ako, sobrang excited kami dito. At uh, naku, mamaya marami tayong gagawin. Magmo-motorcade pa tayo,
Yes, ito po, sasakay tayo dyan. At balita ko, Yun na nga po, sabi nga rin nila eh.
Bakit parang magkamukha tayo?
Parang Michael V na nga rin eh.
Hello! Hello!
Ang cute. Pa- Parang mga kalaro lang ni Sir Ogie. <laughs>
Hello po!
Ayan. Sir Ogie, maraming salamat. May performances ka po sa ano, no? Sa S M.
Yes, mamaya abangan niyo pong performance namin. Lahat kami magpe-perform.
I love. May pa-mini concert tayo doon. Kaya please, palakpakan natin Mister Ogie Alcasid! Oh my gosh! Hi, Ann! Oh my gosh!
What's up, Madlang Pampanga? Hello po sa inyong lahat. We're so happy to be here and we're so excited, of course, to share the happiness sa ating mga Kapampangan!
Grabe, sobrang ganda niyo. Parang hindi ko deserve to. Oh. <laughs> Sobra! Kaya naman, Miss Anna, makakasama ka pa namin mamaya at sa float. Oo. Kaya for now, pwede ka muna ang pumunta. Grabe na starstruck ako. Oo. Thank you so much, Miss. Thank you po, Miss Ann Curtis! Grabe! Ayan na! Hello, Meme! Makakasama natin si Meme sa float. Oo, maglalakad. Sasakay tayo ng float, syempre, with Meme and with the Showtime family.
What's up, welcome people? Maayong agop. Pinactice ko ito sa likod. Maayong agop panapon kay Ko. Maayong agop panapon kay Ko nga. Ayan. Salamat po.
Thank you so much, Meme. Ngayon ay sasakay na tayo ng float at sabay-sabay tayo ang It's Showtime host. Huwag din po natin kalimutan ang mga programa hatid ng A B S C B N Studios, lalo na ang ating primetime bida lineup, Batang Quiapo, Nilang the Teleserye version, Can't Buy Me Love. Hello po sa inyo! Magkita po tayo sa S M Pampanga with more performances, of course, from our It's Showtime family. Ay, kuya! Kuya, nakakap na pula, hello. Hello daw sabi ni Lassie. Ayan daw, oh. Kuya, nakakap na pula. Ano raw I G mo sabi ni Lassie? <laughs> Tama ka, S M Pampanga, be. May soft drinks kami dito. <laughs> Hello po! Forever Kapamilya. Hello po! Happy Fiesta! Parang fiesta. Hello po! Kasama natin ngayon ang It's Showtime! Monday through Saturday, twelve noon sa ating Kapamilya Channel, A to Z, G T V, at G M A seven. Ang ganda naman ito. Ito ay ang Lazadine House. Ano kayang merienda nila? Hello po sa mga staff ng S M! Ayan, ang dami natin kasama ngayon. Magkita-kita po tayo sa S M City Pampanga Amphitheater. Siyempre, kasama natin ang It's Showtime Family. Magsasample sila, magpapasikat sila. Siyempre, kasama pa ang ibang ang Kapamilya Stars na sina Andrea Brillantes at T N T Champs ay nandun din para mag-sample.
Yan! Sumigaw kayong lahat!
May nagpapasaya. Ayan, samahan niyo na po kami. Kuya, nakapin. Tinuturo ka ni Ano nila si Hi!
Hi, sa mga taga-S M! Hello!
Samahan niyo na kami hanggang doon na kayo mag-shift.
Doon na kayo, doon na kayo, lumipat na kayo sa S M Pampanga. Dali, hi! Lahat kayo pumunta kayo sa S M Pampanga? Manonood kayo?